Handa ng North Luzon Expressway sa pagdagsa ng mga motorista ngayong araw sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan. Magpapakalat naman ng N L E X ng mga traffic enforcers at response teams para alalayan ang mga motorista. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Kahit holiday, may mga nakaschedule pa rin sanang lakad si Ted. Pero dahil sa inaasahang matinding traffic dahil sa pagbubukas ng FIBA World Cup twenty twenty-three, team bahay na lang muna siya.
Postpone muna lahat kung ano may yung lakad natin sa Manila. <laughs> Para hindi maipit sa traffic.
Sabi ng N L E X Corporation, asahan ang matinding traffic at usad pagong na biyahe sa pag-arangkada ng FIBA sa bansa. Payo ng N L E X, planuhing mabuti ng mga motorista ang kanilang pagbiyahe dahil sa Philippine Arena sa Bulacan gagawin ang opening ng FIBA Basketball World Cup twenty twenty-three. Dahil dito, magpapakalat ang N L E X ng mahigit dalawang daang traffic personnel at incident response teams sa loob ng Ciudad de Victoria at sa ilang pang strategic area sa buong expressway.
I can say na ready na po kami. Uh, yung mga installation po ng kailangan ng mga signages natin, lalong-lalo na po dun sa loob ng arena. At saka po yung aming uh, i-deploy na more than two hundred na traffic personnel po. Uh, ito, binibriefing na po nga ngayon. At uh, yun po, uh, ima-manage na po natin yung uh, mga manonood po ng uh, FIBA tomorrow po.
Ang M M D A naman nagpapatupad ng intermittent stops para magbigay daan sa pagdating ng mga delegado ng FIBA. Mahigit isang libong traffic personnel ang ipapakalat ng M M D A para umalalay na sa daloy ng trapiko.
Nanawagan po ako sa ating mga kababayan, kung wala pong masyadong importanteng gagawin bukas, manatili po sa bahay dahil ang M M D A po ay magpapatupad ng stop and go traffic scheme sa mga selected na lugar habang, uh, isinasagawa po itong FIBA World Cup.
Ang D P W H nagsagawa din ng maintenance activities sa mga daan patungo sa airport, hotels at venue na pagdarausan ng FIBA. Sususpindihin din muna ng D P W H ang kanilang roadworks repair sa N C R maliban sa flagship projects at emergency road repairs. Sa Philippine Arena naman, nakakalat na ang mga orange barrier na magsisilbing guide sa mga manunood. Mahigpit na rin ang ipinatutupad na seguridad. Hinaharang na rin maging ang sasakyan ng media. Ang ilan nating kababayan, masaya na dito sa bansa gaganapin ang FIBA. Pero manonood kaya sila?
Oo naman.
Pero ikaw taga Bulacan, hindi ka ba manonood bukas?
<laughs> Try namin kung makakasingit. Kailan mahal yata ticket eh.
Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.